Kaya mga ka-bok, nandito tayo sa downhill karting. Yun ah. Grabe. Siyempre, ha, susulitin natin yung ating uh, tour dito sa Alberta, Calgary. Yan. Ito. Yan. Bali, nagbayad, nagbayad na kami uh, online. Apat kami sasakay. Si mga bata sa Saskatoon. Si J P, si Aldrin at si Habibi. Yan. Ito mga ka-bok. So, tignan natin. Uh, nasa loob ang uh, ating boss. Isa sa mga talagang the best na pinupuntahan dito kung nandito na kayo sa Calgary, yung uh, uh, downhill park. Oh, ito na. Isa sa mga the best na pinupuntahan dito sa Calgary o mga tourist spot. Ay grabe mga ka-bok. Ito na ang the best in the West. Ito. Ito ay isa sa mga the best na pinupuntahan ng mga tao dito. Ang pagsakay dito sa downhill karting. Oh, grabe oh. Wala stick. Mga ka-bok. Parang panaginip lang si R J twenty-one. Yan. Siyempre kasama ang batang Saskatoon. Grabe. Yan. Nag-online ano na kami. Nagbayad na kami through online mga ka-bok. So,
Um, we're helmet on the back, right?
yeah. So, kukuha kami ng helmet mga ka-bok. Tapos sakay na kami dyan. Grabe. <laughs> Yan. Yan ang pinaka the best dito
Patuloy yan, alay.
mga ka-bok. Yan na. Sinasabi ko. Grabe. Yun oh. Oh. Oh, suot na, suot.
Mm, ano pa yung size nyo?
Susuot na tayo.
Maliit to.
Yan, napakarami. Ah, magsusuot ka lang.
Parang
Yun oh. Kuha ka naman.
na lang green.
Ayun oh. Kung pipili ka pala, nandito yung mga kulay oh.
Ito green. Sa atin green.
Yan, small, large, medium. May colors na sila. Wala, stick ka talaga eh, no? Nakita mo yun? Ang bilis mo talaga.
Bilis yan.
Idol. Oh. Ayan. Ay, grabe.
Green.
Oh, pakihawak rin. Pipili ako ng
Green. Sakto yung green.
Medium lang.
Green.
Malaki ulo ko eh.
<laughs> Ito, ito yung sa akin. Inawakan na, inarap na yung balo.
Ay, sorry, sorry, sorry. <laughs>
Yan mga ka-bok, oh. Ito, pipili ka lang ng masusuot mo ditong uh... ay, grabe. Wala, stick. The helmet.
Ayun yung clip.
Ito.
Eh, ah, ah, hindi yan, hindi yan.
Nandito yung clip.
Ayan, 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 ayan.
Yan mga ka-bok.
Eh, na-adjust yung strap eh. Sakto yung pagkakaano sa akin. Ay, lamig. <laughs> Sara nyo mabuti yung mga ano, ah. Baka maglipara yung mga gadget eh. Zipper yung mabuti. Matulin yan. Sakay tayo sa up. Eh, lamig, grabe.
Ayan. So, yan mga ka-bok. Saksak mo lang. Ito.
Ready to fight na.
Ay, grabe. Woohoo! Ha?
Adjust yung strap. Strap.
So, adjust lang natin yung strap. Ah, ka-bok. Di ko kopya mo naman. Nakatsura.
Pwede yan. Basta malusot masut.
Kala ko niya sino ni kaya na eh. Yung bale.
Eh, ang hangin, grabe. Eh, may parang ayan, ayan, ayan.
Saan? Hindi, tinatanong ko nga. Yan.
Uh, hangin, grabe.
Oo.
Ano naman to si Joy? Ah, ayaw. Ano naman kaya?
Yan mga ka-bok, oh.
No.
Grabe. Yan ang pambato natin sa Middle East nandito. <laughs> Sasakay din. Ano kayang, anong nararamdaman mo? Boss J P, ano nararamdaman mo? Malamig.
Sakay pa lang kami. Malamig. Mamaya, pag nasa tuktok na kami.
Ah, ikaw. Yan, grabe. Wala sick.
Malapit tayo sumakay ng gondola. Doon daw sa, doon sa ano ng gondola. Dire.
Yahoo! Yan oh. Grabe mga ka-bok. Yan oh. Ito, bali nagbayad kami online. Papa-scan lang mga ka-bok yung uh, ticket namin. So, thank you so much. Yeah. Alright! Yan na oh. Grabe.
Baka na!
Bakbakan na to.
Tatlong, tatlong round tayo ha.
Tatlong round kami. Bali, tatlong round kami. Ito.
Sakaya na!
Ito, sasakay lang kami dito mga ka-bok. Grabe dito sa Calgary. Downhill karting. Pasyal na kayo dito. Kung nandito na kayo sa Calgary.
Hindi. Sige, dalawa-dalawa ha.
Calgary.
Kaya pa ba?
Wala sick. Wala nang paligoy-ligoy pa.
Gaganon mo lang ha.
Sakay na mga ka-bok. Yan.
Dalawa-dalawa.
Yan, ganito lang ang pagsakay.
Pagkano tutulak ka niyan?
Yan, grabe. Yan mga ka-bok, sasakay tayo lang.
Tulak ka niyan.
Yan oh. Yan oh. Bata Saskatoon! You're right. Go ahead, okay. Ito mga ka-bok, sakay kami misko. Grabe, dito ka. Dito ka banda. Uy! Uy! Ispak eh. Yahoo! Paul! Yahoo! <laughs> Ayan na! Woohoo! Grabe! Grabe! The best! Yahoo! <laughs> Yan oh. Grabe mga ka-bok. Ito, Win Sports Bike Park. Yan. Diyan tayo mga ka-bok. Doon tayo. Grabe! Ang taas na! Ano nararamdaman mo? Yahoo!
Pero malikot.
Woohoo! Yan oh. Grabe. Wala stick mga ka-bok. Yan oh. Amazing yung nasa likod namin. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung nasa likod namin. Grabe. Pero, yahoo! Eh, grabe. Mga ka-bok, si R J two eighty-one at mga batang Saskatoon. Yan oh. Grabe na. Todo na to mga ka-bok. Yan, dito tayo bababa mamaya. Yan. Ito yung tinatawag nilang downhill ah, karting. Yan. Medyo nanginginig na yung kasama ko. Oo. Ito, nanginginig na. Woohoo! Grabe yung ano niya, oh, mga ka-bok. Yan, oh. Ito yung nakaangkla sa kanya. Pero nakapix pala siya. Bali yung uh, lubid ang uh, ang uh, umaatak mga ka-bok. Yan. Ay, wala stick. Amazing. Yan. Nakakalula pero kailangan mong ma-experience to mga ka-bok. Talagang the best in the West. <laughs> Yahoo! Ito na yung kasama ko. Nalululo ito. Leo, lumawi ka, babo. Babo. Babo ka, lumawi. Why talaga. Pero, kasi great experience mga ka-bok. Ay, napakagandang experience to. Dito pala ginanap yung uh, Olympics. Uh, noon, ayan o. Oh. Ayan, ayan, ganyan, ganyan ang style. Magpapa-dagundong tayo mamaya dyan, oh. Gamit yan. Ay, grabe. Ganun. Yahoo!
Amazing. Dito mga ka-bok, pag nahulog ang cellphone mo, yari ka. Yari ka. Saan mo kukunin? Hindi mo pala makukuha. Kaya, dala ka cellphone. Yan. Tignan nyo. Takot na takot na yung kasama ko from Doha, Qatar. Yan. Ay, wala stick mga ka-bok. Grabe. Amazing. Amazing. Si Alvin, wala mang ano, hindi man nakaawa ko. Grabe siya. Kaya talagang nasa Torre na kami. Nasa tuktok na si R J twenty-one. At kasama ang pumpa. Para sa Saskatoon. Pero nanginginig ako. Nanginginig ako sa lamig. Mga ka-bok. Malapit na. Kaya medyo ano na siya. Kasi malapit na kami. Malakas ang hangin ngayon mga ka-bok. Yan. Malapit na tayo. Malapit na. Malapit na rin tayo. Mamaya tatapos na rin tayo eh. Wow, ah. Experience mga ka-bok. Grabe. Malastig talaga. Yan na. Yan na mga ka-bok. Uh. Takbo, mamaya, kaba ko kutos. Yeah, when we go down, it's okay. You can break this one. Yeah, yeah. Ah. Eh kung ano ma, ah, sabi niya, ala, ano mamaligwa. May break pala siya. So, thank you. Thank you, buddy. Yan. Yan, oh. Uy. Yan, grabe, oh. Yan, bali, sasakay kami yan. Yan, sasakay lang kami. Magpapadagundong kami. Wala dito hanggang doon. Uh, video ko muna kayo. Oh. Hello. Hello.
Paano yung food mo, uwi? Pasukin yan.
Saglit pa rin natin. Pa rin natin. Sige, mauna na kayo. Thank you.